Sa bawat baryo sa Pilipinas, may puno ng balete na iniiwasan kapag sumapit ang gabi. Sinasabing dito, naninirahan ang mga multo at engkanto, isang alamat na bahagi na ng ating kwentong kababalaghan at Philippine Horror Story. Maraming naniniwala na kapag dumaan ka sa ilalim nito nang walang paalam, maaari kang maligaw o mapaglaruan ng mga espiritu. Noong panahon ng mga ninuno, tinitingnan ang balete bilang sagradong tirahan ng mga anito. Ang mga ugat na bumabalot na parang bituka ng lupa ay itinuturing na daanan ng mga kaluluwa. Sa ilang probinsya, ikinukwento na nakikita ang mga puting anino o babaeng nakasuot ng lumang saya na nakatayo sa lilim ng puno. Para sa iba naman, isang matangkad na nilalang na walang mukha ang bantay sa ilalim nito. Sa mga lumang paniniwala, ang balete ay hindi lamang puno, kundi isang pintuan patungo sa daigdig ng mga espiritu. Ito ang dahilan kung bakit maraming Pilipino ang nag-iiwan ng alay tulad ng sigarilyo, kanin, or kandila bilang paggalang. Ang multo sa lumang balete ay paalala ng ating malalim na takot at respeto sa kalikasan, isang halo ng alamat, myth at folklore na patuloy na nagbabantay sa ating imahinasyon. Kung ang mga kwento ng multo ay bunga lamang ng takot, bakit hanggang ngayon ay may mga nakararanas ng kababalaghan tuwing sila'y dumaraan sa ilalim ng balete? Sumali sa Alamat at Lagim para sa iba pang alamat, myth, legend at true Philippine horror stories.